Hello guys! Mabilis ka ba? Or tumatagal ka sa S? Hello guys! So, ang topic natin for today, paano ka tatagal sa S? So, kung lagi kang mabilis matapos, dapat mong panoorin ito. So, without further ado, so ito ating aalamin ang mga dapat mong gawin para tatagal ka or tumagal kayo sa action. Okay? So, at number one, ito yung dapat nag-e-engage kayong dalawa sa foreplay. Sad to say, may mga iilan na kapag humantong na sa action, ito na po yung literal na dive tsaka ahon. Yung shoot agad, tapos, tapos na. Pero dapat huwag na huwag ganun para mas tatagal, para mas mag-e-enjoy kayo sa ginagawa nyo, dapat kayong mag-engage sa foreplay. Or ito, yung pagroromansahan ninyong dalawa bilang magpartner, magkarelasyon, or mag-asawa. Kapag marunong kayong dalawa sa ganitong gawain, yung foreplay, talagang pareho kayong aabot doon sa happiness na hinahangad ninyong dalawa, di ba? Itong gawain na ito, kumbaga ay dahan-dahan hanggang sa kayong dalawa ay ready-ready na sa mismong action, sa mismong bakbakan. Kaya ito dapat ang ginagawa ng dalawang nagmamahalan. Dapat talaga meron at merong ganito. Hindi pwedeng hindi. So ayan po ang number one. Number two, ito yung sumubok ng iba't ibang posisyon. Okay? Alam nyo, kapag kayo ay nasa kalagitnaan na ng aksyon at talagang nakakaramdam na kayo na malapit na kayo doon sa inyong hinahangad. Naku, medyo maghinay-hinay ulit kayo, okay? Dapat umiba kayo ng pwesto or magbago kayo ng posisyon para medyo yung tempo ng mga ginagawa nyo ay medyo maglalaylo muna yan, di ba? Kasi doon sa pagbabago nyo ng mga posisyon ninyo ay medyo hahapo yung nararamdaman ninyo.
Kapag uh, nagbago na ulit kayo ng pwesto, ayan, dyan na ulit mag-uumpisa. O, di ba? Sa mga ganyang ginagawa ninyo, mas pinapatagal ninyo yung mga moments na nag-e-enjoy kayo. Kasi alam nyo, habang tumatagal yan, mas uh, tumataas yung kasabikan ninyo sa bawat isa. Kasi parang may pressure na nagbi-build up sa mga katawan ninyo, di ba? Yung pressure na yan, mas uh, titindi pa yung pakiramdam na yan. So, habang tumatagal yan, mas nagiging malupit yung mararamdaman ninyo kapag talagang bumigay na ang mga nararamdaman nyo. So, ito ang mga gawin nyo para mas tatagal pa kayo at mas mag-e-enjoy kayo sa mga ginagawa nyo. Okay? So, ayan po ang number two. Number three, ito yung relax. Kapag nasa action na kayo, talagang hindi maiwasan na magmadali, magmabilis. Kasi talagang excited na excited na kayo, di ba? Talagang yung momentum ay talagang papunta na dun, pataas ng pataas hanggang sa makarating na kayo dun sa inyong destinasyon. Pero pwede muna kayong mag-relax sa kalagitnaan ng action, di ba? So kapag medyo in-relax mo yung nararamdaman mo, medyo mapapawi rin yung nararamdaman mo, di ba? Sa halip na yan na ay malapit ng bumigay, ay medyo huhupa ulit yan kasi nga in-relax mo yung katawan mo, di ba? Sa kalagitnaan ng action, talagang yung talagang involuntary na movements natin, talagang gigil na gigil tayo eh. Dahil sa sobrang panggigigil ay talagang mas bumibilis, mas naninigas ang lahat ng mga parte ng katawan natin. Kapag yan ay inirelax natin, ayun, medyo huhupa yung tension na nararamdaman natin. Siyempre, yung tension na yan ang nagbibigay ng sobrang uh, puwersa para malapit ka na doon sa rurok na gusto mong ma-achieve, di ba? So, relax. Relax muna para tumagal palalo ang mga ginagawa. Okay? So, ayan po ang number three. Number four, ito, yung makiramdam ka or pakiramdaman mo ang partner mo. So, ganito kasi yun, di ba? Maaring yung partner mo ay matagal siya bago makarating doon sa kanyang happiness. Tapos ikaw naman ay mabilis ka. Kumbaga, eh talagang ilang segundo or minuto lang ay talagang matatapos ka na. Dapat Pareho kayo matapos na dalawa. Hanggat maari ay sabay kayo. Dapat kontrolin mo yung sarili mo. Kung ano yung mga naunang sinabi ko, gawin mo yon. Kontrolin mo ang mga nararamdaman mo. Matuto ka na kontrolin yung mga emotions, yung mga nararamdaman mo sa panggigigil mo, okay? At kung ikaw ay sadyang matagal talaga bago makarating doon sa paroroonan mo, dapat sinasabi mo sa partner mo para tulungan ka. Kaya yung iba sobrang matagal kasi nga hindi ginagalingan ng kanilang partner. Kumbaga, kaya sobrang tagal yan kasi ang gusto lang ng partner ay yung sarili lang niya ang kanyang iniintindi at hindi niya iniintindi yung isa. Kaya wala, naiiwan na hindi natatapos or sobrang tagal matapos. So ayan po, ang number four. Number five, ito yung train your mind or dapat alam mo, kontrolin ang utak mo, di ba? Kasi nga lahat-lahat ng nararamdaman natin, pati sa S or action, it's all in the mind, di ba? Kaya di ba, yung iba kahit eh, yung katawan nila ay uh, machong-macho, sexy-sexy, pero ang utak nila ay wala sa wisyo, wala. Hindi rin nasunod ang katawan. Ganun po yun. Kasi nga, ang nagkokontrol sa katawan ng tao ay kung ano yung tumatakbo sa isipan mo. So, dapat alam mo rin kung paano kontrolin yung mga nararamdaman mo sa pamamagitan ng isip mo. Okay? So, para tumagal yung action na ginagawa nyo para mas mag-e-enjoy kayong dalawa, i-practice mo yung isip mo. Kapag alam mo na ikaw na ay malapit na sa destinasyon mo, i-focus mo yung isip mo sa ibang bagay. Sa mga ganong paraan ay siguradong ma-stop or mapuputol yung eagerness ng katawan mo, di ba? I-train mo, practice yan. Ika nga, practice makes perfect. So kapag uh, nagagawa mo yan, oh, di ba? Siguradong tatagal kayo. So ayan po, ang number five. So ayan po ang iilan sa mga pwede mong gawin para tumagal ka. Tumagal kayo sa action. Of course, mas mag-e-enjoy kayo kapag mas matagal yung ginagawa ninyo. Okay? So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.